Maraming salamat po sa Party List, Congressman Rodante Marcoleta, sa DSWD, sa ayuda ng
Perfect na ba?
Isang umagang kay ganda at sa buong bayan ng Cainta. Kami ngayon ay naririto sa Maric, Barangay Santo Domingo, na kung saan nagaganap po ang payout ng AICS. Ito po yung Assistance to Individual in Crisis Situation, na kung saan ito po ay pinagkaloob at ibinigay sa atin ng SAGIP Party-list ng ating kagalang-galang at minamahal na Congressman Rodante Marcoleta, ang walang sawang sumusuporta, tumutulong, nagbibigay ng iba't ibang ayuda dito sa ating mga kababayan sa bayan ng Cainta. Napakalaking tulong po nito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dun sa mga nangangailangan at sa maliliit ang kanilang kinikita. Kaya sobra at taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, Congressman Rodante Marcoleta. Huwag po kayong magsasawa sa pagkakaloob po sa amin ng ganitong mga ayuda para sa aming mga kababayan. At ganun din, nagpapasalamat din ako sa aking idol, boss, kaibigan na si Sir Paulo Marcoleta na nagiging daan para kami ay patuloy na pagkalooban ng ganitong ayuda. At syempre, sa lahat po ng staff ng SAGIP Party-list, nagpapasalamat ako sa inyong tulong na ginagawa para maiayos ang mga dokumento at maging matagumpay po ang pagbababa ng ganitong klase ng programa sa lahat ng mga beneficiaries dito sa bayan ng Cainta. Nasa 200 beneficiaries po ang pinagkalooban ng SAGIP Party-list. Itong taon na to, magmula January, ngayon pa lang, pero may susunod na. At isa sa madalas niyang ibinibigay sa atin sa loob ng isang taon, madalas tayong pinagkakalooban nito yung tupad. Yung pansamantalang hanap buhay na ipinagkakaloob sa ating mga kababayan para maragdagan yung kanilang kabuhayan. Siguro nakikita niya yung ating puso na talaga din na taos yung ating nais na makatulong sa lahat ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga naghihirap. Batid ko na katulad nila, una sa Panginoon, ang nais din nila ay makapaglingkod, hindi lamang dito sa Cainta, kundi sa buong Pilipinas, na kung saan namamahagi talaga sila ng ganitong klase ng ayuda na nagmumula sa ating gobyerno para matulungan ang lahat ng tao. Wala pong pinipili ito, lalo na itong AICS na to. Oo, mapamatanda, mapa-solo parents, mapa Bata ng edad ay nasa husto na, lalong-lalo na yung mga may pamilya at mahihina yung hanap buhay. Actually, maraming ang nag-PPM sa akin na nagpapasalamat sapagkat kahit sa ganitong halaga, makapagbubukas sila ng maliit na pagkakakitaan. At ang iba naman ay talagang makakabili ng gamot, makasasapat sa mga pangangailangan nila, pati sa pagkain nila. Kaya sobra talagang laking tulong ng mga ganitong klase ng programa. Actually, bukas naman po yung ating opisina sa lahat. Wala po tayong pinipili. Kadalasan nga po, ang ginagawa ko ay binibilin ko dahil hindi naman po, kaunti lang po minsan yung ating naibababa. Katulad ngayon, sa dami ng mamamayan o mga kababayan natin sa buong Cainta, 200 po itong naibigay sa atin. Minsan, ang ginagawa ko po talaga palabunutan. Niraraffle po natin ito para kung sino po yung mapalad na mabigyan, sila po yung napagkakalooban para wala po silang sasabihin na meron tayong pinipili na or may kinikilingan tayo. Kasi ito pong ayuda na ito ay para sa lahat. Sa lahat ng nangangailangan. Isa pa yan, sa sipag at husay ni Kagawad Mark Joe Malicdem bilang coordinator po ng SAGIP Party-list. Kaya patuloy din po yung kanyang follow-up at gusto niya na talagang marami ring matulungan, hindi lang sa Santo Domingo, kundi sa buong bayan. Dahil ang puso niya nasa pagtulong din sa tao. At syempre, nagpapasalamat ako na nakita niyo naman na talagang ang mga programa niya tutok pagdating sa pangkabuhayan. Talagang gusto niyang matulungan ang lahat ng mamamayan, ang ating mga kababayan dito sa Cainta para magkaroon ng maraming pagkakakitaan. At syempre, ang ating administrator na si Mayor Keith Nieto sa dami ng proyekto para lalo niyang maiayos, mapaganda at mapaunlad ang bayan ng Cainta. Ang lahat ng mga ito ay mangyayari at magiging matagumpay dahil din po sa tulong ng ating Vice Mayor Ace Villion at ng buong Sangguniang Bayan. Nagpapasalamat din ako kay Kapitana Janice Tacsagon kasi po, ito po, nagamit po natin ang covered court. Sobra po, sobra po talaga ang suporta niya. Hindi lang masipag, hindi lang mabait, kundi talagang very supportive pagdating sa mga kababayan natin lahat. Hindi lang sa Santo Domingo, kundi sa buong bayan at ang buong sangguniang kagawad dito po sa Barangay Santo Domingo. Nagpapasalamat po ako sa kanilang lahat, kaya mabuhay po ang lahat at yun, God bless po sa ating lahat.
Maraming salamat po, Congressman Marcoleta at sa SAGIP Party-list at kay Madam Snokky Malicdem. Maraming salamat po sa ayuda.
Ako po si Maria del Carmen Oblipias, tiga San Andres. Buong puso akong nagpapasalamat kay Konsi Malicdem at kay Dante Marcoleta.
Maraming marami pong salamat sa mga biyayang binigay niyo po sa buong San Andres. Salamat po.
Oh, taos puso po akong nagpapasalamat sa bumubuo ng SAGIP Party-list at sa DSWD for Assistance to Individual Crisis Situation at sa pamumuno ng ating konsehala Snokky Malicdem sa assistant na binigay niya bilang sa aming konting pamumuhunan sa aming mga pangangailangan dito sa aming pamayanan ng Santo Domingo. Maraming salamat po sa inyo po lahat.